Hi, good, good afternoon, no? Po. Tapos natin na pagkatapos po natin na, na mag-construction, pumunta naman po ako ng sapa para magtanggal ng mga dumi o mga putik. So, samahan niyo po ako sa ating napakagandang uh, sapa, no? Dito sa atin sa Camarines Norte, ano? Yun, tara po! Woo! Go! Woo! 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 Stop! Oh, napakasarap po, maligo! Out.
Hello po, this is KuyaBarberoTV po, ano? Yan, napakaganda po dito sa ating uh, sapa, no? Napaka-fresh water po. Wow, sarap. Pagkatapos po, pagkatapos ko pong mag-construction, no, mag-construction dahil sa sobrang putik at uh, dumi ng aking katawan, na isipan ko na pumunta muna sa bukid at uh, maligo sa fresh water dito sa amin, no? So makikita nyo naman po kung gaano kalinis, no? So napakasarap, napakalamig. Nung bata pa kami nila Kalingap Rab, kapag ka, uh, hapon or uh, wala nang, wala nang pasok, pag walang pasok ng tanghali, minsan ay napunta kami dito, naliligo kami dito ng mabilisan. Kasi kapag nahuli kami ng aming mga magulang, eh pagagalitan kami, kaya natakas kami minsan para maligo lang dito sa sapa na to, ano? Yan, napakasarap. Binalikan ko lang po yung mga alaala, no, yung mga dating mga pinupuntahan namin. At syempre, shoutout natin ang uh, e-lovers, e-defenders, sa lahat ng mga nanonood kay KuyaBarberoTV, no? At sa ano, sa family nga pala nila Ma'am Ekay, no? Kila Ate May, shoutout din po sa inyong lahat, no? At syempre, Ma'am, uh, sa Defenders, si kila Ma'am Hayeti, Chardix T V, uh, sila Ma'am Pat, no? Shoutout po sa inyo. At e-lovers, sila Ma'am Iani Torres, ano? At sana po ay uh, one love na lang po, one love, one peace, no? So salamat po sa suportang totoo nyo kay KuyaBarberoTV. Ayun. At syempre po, uh, makikita nyo naman ngayon, no, yung mga na, pag pumunta po kayo sa e-lovers, makakita po kayo ng mga picture ni Ma'am Ekay na nag-aaral po siya, no? Talagang ano, uh, tawag dito, decided na makapagtapos at makapag-aral. Talagang uh, hindi mo siya maiistorbo. Talagang may pangarap pala si, si Erica, no? At nakakatuwa kasi uh, yung ganong katangian, pwedeng maging ano, pwedeng maging successful someday, ano, at magugulat na lang tayo lahat na successful na pala yung bata na si Erica, no? So salamat. Suportahan nyo lang yung kabutihan at kabaitan nila, no? So hindi naman mawawala yung ano, yung yung tawag dito, yung hindi magandang ugali, pero wag niyo tingnan yung hindi magandang ugali, ano? Tingnan niyo yung positibong ano, yung positibong uh, ginagawa niya ngayon, ano? Yun yung suportahan niyo sa kanya, ano? Yan. Salamat po, ha. Yan, panoorin niyo po. Sarap dito sa probinsya. Kumukuha kami ng suso. Ayan, katulad nito, makita ko sa inyo. Yan. Ayan, mga suso. Dami niyan dito.